Ayun, good morning. Happy Sunday. At ako ngayon ay papasok na sa trabaho. Ah. So ayan, okay na. Tapos na ako maligo. At uh, ito, nakabihis na. At uh, ready to work na. At syempre, bago ako umalis at uh, magano muna ako mag-aalmusal. So ayan, uy, buhos ng sabaw. So ayan,
Wala sila.
kumain ka agad.
Tapos ang daming ano, dahon. Punta siguro sa Cavite.
Hmm.
Wala sila dito.
So ayun, patungo na ako sa trabaho. Bahay ng boss ko. Dadaanan ko lang papuntang trabaho. So yun, nandito na tayo sa aking trabaho. Ayan na. Sasalubungin ako ng mga aso ko. So ang dami kong aso dito mga kaurag. Ang dami kong alaga dito. Ayan o. Ano mga dodoy? <laughs> Yan, mga gutom na yata sila. Mga gutom na sila. Gutom na si Adodoy.